Nakabalik na ng bansa ang unang batch ng mga Pilipinong lumikas mula Israel. Agad ibibigay sa umuwing overseas Filipino worker ang iba't ibang tulong na inihanda para sa kanila ng pamahalaan. Ang buong detalye sa ulat ni Rod Lagusad live. Rod?
Aljo, dumating kaninang pasado alas 3 ng hapon ang nasa 16 na overseas Filipino workers, kasama na dyan ng isang buwang sanggol mula sa Israel. Sila ang unang batch ng repatriated overseas Filipino workers na nanggaling dyan mula sa Israel. Sakay ng Etihad Airlines sa mga repatriated OFW na lumapag dito sa NAIA Terminal 3. Kabilang dito ang 15 na caregiver at isang hotel worker. Pagkarating ng mga OFW dito sa Pilipinas ay agad silang sumailalim sa medical assessment. Habang nagpaiwan sa Abu Dhabi ang isa pang babaeng caregiver matapos na makaranas ng pananakit ng dibdib. Ito ang unang beses na repatriation flight mula sa naturang bansa matapos umatake ang grupong Hamas at magdeklara ang Israel ng giyera laban dito. Ayon sa Department of Migrant Workers, sa naturang mga OFW ay ang mga unang nag-signify o nagpakita ng interes na umuwi dito sa bansa. Bukod sa DMW, katuwang nito ang OWWA, DSWD, TESDA, Department of Health na nagsagawa ng coordinating meeting para tulungan ng mga umuwing OFW mula sa Israel. Makakatanggap o nakatanggap ng mga paunang tulong at iba pang suporta ang mga repatriated OFW. Nasa 100,000 pesos ang ibinigay na financial assistance ng DMW at OWWA sa bawat repatriated na OFW. May ibinigay din na educational assistance mula sa DSWD at TESDA. Kabilang din sa tulong na ibinigay o ibibigay ang psychosocial counseling, stress debriefing at medical referral. Meron din na ibibigay na temporary accommodation para sa mga OFW habang hinihintay na makauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Ikunento nila Kathleen at Maylin, dalawa sa mga OFW na nakauwi ngayon, ang takot na kanilang naranasan matapos marinig ang malalakas na sirena ng umagang umatake ang Hamas sa Israel at ang pagtungo nila sa bomb shelter. Kasama na dito ang barilan at ingay mula sa mga pinapakawalan o pag-intercept sa mga missile. Emosyonal din nilang ikinuwento ang kanilang pamamaalam sa kanilang mga inaalagaan na mga o bilang mga caregiver, lalo't pawang naging mabuti sa kanila ang trato ng mga pamilyang kanilang pinagtrabahuan. Kasama sa sumalubong kanina sa mga repatriated OFW ay sina Senator Raffy Tulfo, Representative Ron Salo, Representative Magsino at iba pang mga ehensya. Ayon pa sa DMW ay may nakatakda pang panibagong batch ng mga OFW ang aalis bukas sa Israel. Samantala, mula sa mga Filipino nationals na nakapangasawa ng Palestinian national dyan sa Gaza, nasa 78 na ayon sa Department of Foreign Affairs ang nag-signify na makauwi na sa bansa at kasalukuyang nasa Rafah Crossing. Problema nila dito ay ang kulang na supply ng pagkain at tubig. Nitong linggo lang itinaas ng DFA ang Alert Level 4 sa Gaza, ibig sabihin mandatory repatriation na. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, Nakantabay sila sakaling buksan na ang border sa pagitan ng Gaza at Egypt, lalo't hindi pang matagalan ito kung sakali o may window hours lang. Sakali namang mapayagan ay nakahanda na ang embassy sa Cairo na tulungan silang makauwi sa Pilipinas. Aljo, tiniyak naman ng DFA na walang Pilipinong kasama sa nasawi dito sa isang ospital na dyan sa Gaza na tinamaan ng missile. Sa kanilang datos naman sa kasalukuyan ay nasa 3 Pilipino pa rin ang nananatiling unaccounted. Aljo.
Rod, sa 78 mga Pilipino ang binanggit mo kanina na nasa Gaza at na gusto na rin umuwi, yung mga Pilipino nating nandyan sa Rafah border, ano ang mangyayari sa kanila kapag hindi nga tuluyang buksan yung Rafah border upang makatawid sila papuntang Egypt?
Aljo, paliwanag sa atin ng DFA kung bakit hindi pa rin nakakakross ang mga Pilipino o iba pang nationality ay ito'y manggagaling sa desisyon ng dalawang bansa to. Lalo't ang concern daw kasi dito ay baka sakaling humalo dito sa mga sibilyan ang Hamas. Pero sakali namang mapagbigyan na to ay nakaredy na tong mga tauhan ng embassy dyan sa Cairo kasi maaring window hours lang o hindi permanente. Kaya oras na magbukas to, sakaling mapagbigyan na mabuksan ito ay dapat ay nandun na ang mga Pilipino at tutulungan sila ng embahada dyan sa Cairo para makauwi dito sa Pilipinas. Aljo.
Ang ibig mong sabihin dito, yung mga Pilipinang nakapangasawa ng mga Palestino, no? Yun ang tinitingnan ng mabuti ng pamahalaan ng Egypt, baka miyembro ng militanteng Hamas itong mga Palestino at humalo. So ayaw nilang iwan ang kanilang mga asawa, pati na ang kanilang mga, pati ang kanilang siguro mga binatilyo na mga anak na mukhang mga Arabo na, mukhang mga Palestino.
Yun yung worry nila.
Tama ba?
Aljo, itong 78 na to ay mula to sa higit 100 bilang ng mga Pilipinong nandito sa bahagi ng Gaza. Itong 78 na to, sila lang nag-signify. Pero itong mas malaking bilang ay ito yung mga hindi pa nakapag-decide dahil hindi nga o hindi pa kayang iwanan yung mga napangasawa nila na Palestino. And sakali naman kasi na mapagbigyan na mabuksan ng border dito ay tanging mga Pilipino at kanilang mga anak ang pwedeng makadaan lang dito, lalo't naghihigpit itong sa border na to at nakaantabay ang Department of Foreign Affairs sakaling mapagbigyan na ito. Aljo.
Alright, maraming salamat, Rod Lagusad.